Ayan. Yan na, tatanggalin na yung balat, mga idol.
Yung iba nga kahit naliligo sa CR.
Video mo ako kinakain yan, oh.
May bayad naman, may bayad yan.
Ito, oh. Kinakain yan, oh. Oh, masarap, oh.
Masarap.
Parang kamote.
Vlogger mo daw si Alisa.
Murag yan. <laughs> Pero may kaning balat yung pili.
Magbayad ka. Magbayad.
Tagalogin mo yung vlogger ka, binibikol mo.
Ibibikol yan. Parang
Vlogger mo to para mag-vlogger man ako.
Sisay. Oh. <laughs> Bulag. Hindi.
Vlogger.
Abo man yan.
Vlogger.
Vlogger yan.
Vlogger.
Vlogger tayo, vlogger.
Oh, kakain ka din dapat.
Siyempre,
Pambihira. Kasama balat. Pambihira, pati balat eh, tinira.
Ang sarap to.
Wala.
Walang sayang yung pili. Alam mo yung pili? Yung balat kinakain. Tapos pag tinilad mo yung ginagawang pilinat.
Yung shell kakainin mo rin.
Yung shell, ginagawang panggatong yan. Walang sayang yan. Tayong pili, oh.
Ang lalaki pala ng nabili mo. Magkano kilo nito?
Pagkatapos mo sa natin sa
Ang lapon ito, oh.
Maganda, malalaki.
Yan yan ang payo.
Hindi tinatapon.
Ano yan?
Yan, ibabad.
Ang tapon ng pili.
Kakainin ni Virgie din yan.
<laughs> Mukbang po tayo ng pili.
Mukbang.
<laughs> Ito yung vlogger na hindi pa laos kasi hindi pa sumisikat. <laughs> Hindi pa ako nalalaos kasi hindi pa ako sumisikat.
<laughs> Di pa sumisikat, laos na kagad.
Ang sarap pa nito.
Sarap yan.
Yummy.
Ha?
Sarap yan. Sarap ano.
Kaya pala hinugasan mo din, kakainin mo pati yung
Oh, walang sayang to. Yung shell, ginagawang panggatong.
Sarap. Dugdug mo ng mainit.
Mukbang pili po.
Pero masarap yan.
<laughs>
Yummy.
Pero
Yummy.